Hello mga kamadam ko sir, magandang araw sa inyo lahat. Magluluto po ako ng dinakdakan. Bumili po ako ng mukha po ng baboy, tapos inihaw ko po. Hanggang sa maluto, hiniwa-hiwa ko po ng pahaba at pino. Hanggang sa matapos kong hiwain, lalagyan ko na po siya ng rekado pagkatapos maghiwa. Masarap po ang dinakdakan mga idol. Yan po yung number 1 na menu ng mga Ilocano at Ilocana. Yan na po yung part ng pisngi. Masarap po yung dinakdakan na may atay at taba. Pisngi ng baboy po yan mga madam ka sir. Habang naghihiwa po ako ay hinahanda ko po yung ibang rekado. Ayan, sarap po ng dinakdakan. Hiwa lang po ng hiwa hanggang matapos po lahat yung isang buong mukha ng baboy. Pagkatapos ko na pong maghiwa, nilagay ko na po sa Tupperware. Nilagyan ko ng paminta, asin, betchin, at utak ng baboy. Tapos kalamansi. Lagyan na rin po natin ng sili at sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas masarap at malasa. Pagkatapos ko ilagay lahat ang aking mga rekado ay hinalo-halo ko po yan mga kamadam ka sir. Hanggang mahiwa-hiwalay yung utak ng baboy. Hindi pa ako naglalagay ng mayonnaise dyan kasi mas masarap po kapag utak ng baboy ang ilagay. Ayan na po. Halo lang po ng halo hanggang sa manuot po yung lasa ng mga rekado. Bye-bye na po. Ayan na po yung dinakdakan ni Madam Ilocana. Thank you for watching. Bye-bye.